Yan, tapos nang magadgad ang papaya. Ngayon naman magpipiga. Pipigaan natin to. Matrabaho talaga to eh. Dati sa Pilipinas, nagagawa ako nito. Tsaka yung anchovy, yung dilis na bagoong. Ilocana kasi, kaya marunong din ako. Gagawa tayo minsan ng bagoong pag may nakita akong dilis sa store. Turuan ko kayo. Kasi medyo mahal na rin yung mga bagoong. Mahilig kasi kaming gumamit ng bagoong. Masarap naman tong atsara pag kumakain ka ng mga karne, nakakaumay, yung pataba. Kaya lang matrabaho nga. Masarap to pag mga pritong isda. See? Tanggalin natin yung mga katas. Hindi ako malakas kaya kailangan ko ng katulong na tela. Yung telang ano. Ipakita ko pagka... Ayan, yung mga natanggal kong katas ng papaya. At eto na siya. Kailangan natin ibuhaghag paghiwa-hiwalayin naman siya. Ngayon gagawin ko na yung mga ingredients. Habang ilalagay ko. Kasi ako, mas gusto kong ibilad ng kaunti yung aking papaya sa araw. Mas maganda. Hindi, bilad ko lang siya ng kaunti. Habang ginagawa ko yung mga ingredients. Yan. Isang papaya lang ginawa ko kasi ang dami na rin yan. Naalala ko pag gumagawa ako ng atsara. Paborito kasi ng tatay ko to eh. Pinagyayabang niya pa sa mga katungitan niya, katungitan. <laughs> Pag dinadalahan ko siya nito, gustong gusto niya ang atsara na gawa ko. Kakalungkot lang, wala na ang tatay. Kaya tumigil din ako magawa nito. Negosyo ko to dati sa Pilipinas. Kasama ng mga daing. Gumagawa ako ng daing, mga bagoong. Yan. Gustong gusto rin ng mga kapatid ko yun, pero hindi nila natikman yung daing niya. Kasi pinapadalhan ko talaga sila sa Maynila pag nagagawa ko ng daing. Ay nako. Kaya kung gusto niyo matikman ng atsara ko, PM is the key. You can order if you want. Ayan na guys. Tapos ilalagay ko siya sa bote. Tapos na. Yan nagawa ko. Tapos na. Diba?